Pagkakaisa at pagtutulungan, yan ang isusulong ni Imelda Papin bilang bagong miyembro ng Board of Director ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa kanyang panayam sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Papin na sa kanyang pagsisimula sa P C S O ay aaralin at alamin niya ang mga proseso ng tanggapan. Isinusulong din niya ang isang linggong serbisyo program at kumaprubahan ito ng Board of Directors. Pitong araw nang bukas ang P C S O para makapagbigay serbisyo sa mga nangangailangan.
Ang unahin po namin kung paano po ibababa ang mga tulong sa ating uh, mga nangangailangan na mga pasyente, lalo na po yung mga naha-hospitalized. Itong uh, uh, tinatawag na isang linggong serbisyo, isa na itong paraan para palawakin pa ang pagtulong sa ating mga kababayan na kailangan ang mga medical assistance.